Sa huli, ang maaalala, ang mapupuri, hindi yung kagandahan, kasikatan, kayamanan, kundi yung pagmamahal na ipinamalas sa mga minamahal. Come to think of it, this world is being sustained right now by God. Hindi lang naman sa pamamagitan ng kapangyarihan niya, kundi sa pamamagitan ng pagmamahal niya. The same way, yung family mo, nasusustain mo hanggang ngayon sa kabila ng mga problema, hindi dahil sa anumang bagay, kundi dahil sa pagmamahal mo sa kanila. Yung pagmamahal na yan, yun yung kapangyarihang iyong taglay, sapagkat ang Diyos ay pagmamahal. Kaya ako, hindi ako masyadong naniniwala sa sumbat na hindi nakabubuhay ng pamilya ang pagmamahal. In the first place, kanino mo sinasabi yon? Sa taong walang pangarap? Hindi nagmamahal yon kung walang pangarap yon. Hindi nagmamahal yon kung hindi nagsisikap yon. Ang tunay na pagmamahal, nagsisikap at para sa minamahal ay gagawin ang lahat.